Grabe, dati pinapangarap lang namin, pero ngayon, heto, unti-unti na naming natupad ang aming mga pangarap. Hello madlang people! So for today's video, ay isi-share ko naman sa inyo ang journey namin sa pagpapagawa ng aming apartment. Yes, nagpagawa po kami ng tatlong pintong apartment na merong dalawang kwarto, salas, kitchen, laundry area, toilet, at saka maliit na terrace. So guys, nag-decide kami na ito yung ipagawa namin kasi uh, iniisip namin guys yung future, kung anong mangyayari sa atin uh, pagkatapos ng maybe five years from now na tayo ay uh, magbabalak na na mag-stay sa Pilipinas or magbabalak na mag-stop na lang muna sa work. Kaya nag-decide kami magpagawa nito para sigurado tayo na kapag nag-stop na tayo sa work is magkakaroon din tayo ng income. Kumbaga, hindi tayo mahihirapang maghanap ng ating pagkakakitaan. Kasi alam naman natin na uh, habang nabubuhay tayo guys, kailangan talaga natin na may pagkakakitaan or kailangan natin talaga na may perang pumapasok sa atin. Hindi naman kasi tayo mabubuhay kung wala naman tayong pera kasi ang pera napaka-importante dahil kailangan natin yan sa mga pagkain or maybe sana wag naman pero kailangan din natin yan sa mga pangangailangan natin sa kalusugan. Ever na magkasakit tayo, at least meron tayong mahuhugot para makapagpagamot. Sabi nga ng lola ko dati, tandang-tanda ko yan na uh, napaka-importante daw ng pera kasi yung perang yan ang makakapagpadagdag ng ating buhay. Yes, naniniwala ako. Siyempre dati noon, uh, sabi nga nila or sabi natin dati na hindi importante ang pera. Pero habang tumatanda tayo, dyan natin nare-realize guys na napaka-importante talaga ng pera sa buhay ng tao. Kasi kung wala tayong pera, totoo, yung totoong totoo, hindi tayo mabubuhay. Hindi naman kasi tayo mabubuhay ng hindi tayo kakain. Hindi tayo mabubuhay na hindi tayo bibili ng gamot kung sakali tayo magkasakit. Kaya yes, totoo ang sinabi ng lola ko na napaka-importante ng pera sa buhay ng tao. Kasi kung wala kang pera, hindi ka mabubuhay. <laughs> So yan guys, yan lagi yung iniisip ko uh, every time na uh, nag-i-invest ako. Kasi sabi ko sa sarili ko, gusto ko uh, pag dumating na yung time na hindi na natin talaga kayang makapagtrabaho or, or napapagod na tayo sa katatrabaho, gusto ko na uh, magkaroon talaga ng freedom na hindi ko na kailangang ma-stress sa buhay kasi <laughs> iniisip ko kung saan tayo kukuha talaga ng ating gagastusin everyday. So, kaya we decided na uh, ito talaga yung aming uh, gawin. Yung alam namin na forever, uh, mapagkakakitaan natin talaga yan. Sadyang kapag uh, ganan yung ginawa natin, paupahang bahay or ano, napakadami, napaka uh, haba ng panahon at alam natin na uh, madami pang mga tao ang darating sa mundo kaya imposible na mag-stop talaga yung mga ganyang uh, business. So, yan, kaya yan talaga yung naging desisyon namin mag-asawa na i-push namin talaga ang magpagawa ng apartment. So, napaka-happy ko talaga. Sobrang happy namin mag-asawa at yung pangarap namin is talagang natupad namin. Sana dumating pa rin yung panahon na mapadami natin yan. <laughs> Yes. Positive lang tayo guys. Positive tayo dapat mag-isip na alam natin na darating yung panahon na mapupuno natin yung lupang yan. Kaya yun lagi ang iniisip ko, yun lagi ang pinagdarasal ko na bigyan talaga kami ng malakas sa pangangatawan. Bigyan pa kami ng maraming trabaho para uh, mapush natin na malagyan natin yung lupaing yan at madagdagan natin yung ating pagkakakitaan. So guys, yan, uh, gusto ko lang guys i-share yan sa inyo para maging inspirasyon, para magkaroon kayo ng inspirasyon na uh, kayo din, alam ko na kayang-kaya nyo din na magawa ang mga bagay na minimithi nyo. Basta positive lang yung iisipin nyo guys. And I'm very thankful kasi puno na yan. Meron ng mga umuupa dyan sa aming tatlong pintong apartment. So yun lang guys. Thank you. And I hope na maging inspirasyon ito para sa inyo. I love you guys. Thank you. Babu!